Live mula sa GMA Network Center, 20 taon nang nakatutok, 24 oras. Live na kuya yan sa Antipolo Cathedral. Marami-rami na rin ang mga deboto para sa tradisyonal na alay lakad.
Ang iba pang detalye tungkol dyan at sa iba pang panata ngayong Semana Santa, ihahatid namin maya-maya lamang.
Magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Trahedya po ngayong Huwebes Santo.
Tatlong patay sa magkakahiwalay na insidente ng pagkalunod at pagkabangga sa ilang lalawigan sa norte.
Sa Norzagaray, Bulacan, dalawa ang nasawi matapos mabangga ng owner-type jeepney. Ayon sa pulisya, nawala ng preno ang sasakyan kaya nabangga ang dalawang biktima na naglalakad sa gilid ng kalsada. Dead on the spot ang dalawa. Sugatan naman ang ilang sakay ng owner, pati ang driver. Naharap ang driver sa kasong reckless imprudence resulting in double homicide and physical injury.
Patay rin ang isang lalaking turista sa Pagudpud, Ilocos Norte matapos malunod sa Saud Beach. May epilepsy ang biktima na taga San Fernando, Pampanga.
Sa Solana, Cagayan, dalawang menor de edad ang pinangangambahang nalunod. Base sa investigasyon, naliligo ang dalawang binatilyo nang mapadpad sila sa malalim na bahagi ng Cagayan River.
Hindi raw marunong lumangoy ang mga biktima. Patuloy ang search and rescue operations sa kanila. Humabol po sa pag-uwi sa probinsya ang ilan nating kababayan ngayong Huwebes Santo. Pero dahil sa bomb joke, arestado ang isang pasahero. Nakatutok si John Consulta.
Humabol sa pag-uwi sa mga probinsya ang mahigit 100 pasaherong pa-Batangas sa bus terminal na ito sa Cubao, Quezon City. Karamihan may inasikaso pa raw kahapon, kaya ngayong Huwebes Santo lang na libre. Tulad ni Marilyn na uuwing San Juan, Batangas.
Nabalitaan namin sobrang grabe na yung pasahero kagabi eh. Kaya sabi namin agahan na lang namin, pero expected naman na namin na madami pa rin po <laughs> pasahero.
Ang mga panorte naman, ilang pasahero na lang ang aming nadatnan. Sa PITX sa Parañaque, malaki na ang ibinawas ng pasahero kumpara kahapon. Ang mga nakausap naming pasahero pa Bicol, iisa ang sinasabing dahilan kung bakit ngayon lang sila babiyahe.
May trabaho pa kahapon. Oh, kaya hindi nga umuwi.
Kasi kahapon may pasok pa kami, tapos nag-duty pa ako until 5 a.m.
Sa NAIA Terminal 4, iilan lang ang mga pasaherong nakapila papasok ng airport. Sa NAIA Terminal 1 na puro international flights, normal lang ang pila papasok. Maluwag naman kumpara kahapon ang Terminal 2. Maraming man na naghahabol ng makauwi sa kani-kanilang probinsya, mabilis na ang usad sa ticketing section sa Batangas Port ngayong Huwebes Santo. Mahigpit pa rin ang seguridad sa pantalan at tinitiyak ng pamunuan na tuloy-tuloy ang biyahe ng mga barko. Sa ngayon, nasa 70,000 na pasahero na ang pumasok sa pantalan mula Linggo ng Palaspas.
Sa gitna naman ng uwian ng mga biyahero, may naarestong isang babae sa passenger terminal building sa Port of Puerto Galera sa Oriental Mindoro. Nagbiro kasi siyang may dalang bomba. Kinausap siya ng Port Police at mga taga Philippine Coast Guard at PNP. Nasa kustodiya na siya ng mga pulis at mahaharap sa kasong paglabag sa anti-bomb joke law. Para sa GMA Integrated News, John Consulta, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, tag-init na, may El Nino pa, pero naging matindi ang pag-uulan sa ilang probinsya sa bansa. Ayon sa PAGASA, dahil yan sa easterlies at localized thunderstorms. Yan ang tinutukan ni Claire Lacanilao ng GMA Regional TV, One North Central Luzon.
Rumagasa ang tubig sa bahaging ito ng City Camp Lagoon sa Barangay Lower Rock Quarry, Baguio City. Pasado alas 6 kagabi bunsod ng malakas na pag-ulan. Nalubog ang 14 na nakaparadang sasakyan. Ang pagbaha dahil daw sa mga bumarang basura sa drainage canal.
Nililinis yung sasakyan, yung makina, baka sakaling may salba pa. Kasi totally submerged ito eh.
Kaninang umaga, tulong-tulong ang ilang residente at kawani ng LGU sa paglilinis.
Binaha yung sasakyan ko, tapos ngayon nililinisan ko po para mawala yung amoy ng mga putik na naisama doon sa sasakyan ko.
Wala na rin mga nakabarang mga basura sa lugar, pero may tatlo pang naiwang sasakyan. Wala namang nasaktang residente.
Yung mga sasakyan, yung mga iba doon, residente yung nakuha nila na nagmamay-ari doon sa ibang sasakyan. And itong ibang sasakyan na hindi pa na-claim, inaantay nila para po makuha kung taga roon din ang mga ito.
Disyembre noong nakaraang taon nang simulang payagan ang mga residente na pansamantalang magpark dito sa may siltation area ng Laguna. Kampante raw sila na tuyo ang lugar at panahon na ng tag-init, kaya nang bumuhos ang malakas na ulan, umabot ng 7 feet ang baha sa lugar. Ayon sa Barangay Council, pinayagan nila ang pagpapark sa waterways bilang pansamantalang solusyon sa implementasyon ng anti-road obstruction.
Inalaw ng barangay, ma'am, na magpark dyan because may clamor ang constituents ng Lower Rock Quarry and the Middle Rock Quarry dahil wala ngang parkingan dito sa amin. Nag-conduct ako ng consultation sa mga private car owners. Sinabi ko, prinopose ko na kung pwede sila, dyan na magparking. Wala nang hulian, wala nang bayad, walang ano, basta libre. But may kondisyon, park at your own risk.
Dahil sa nangyari, hindi na muna pinapayagan ang pagpark sa lugar.
Maging responsable po tayo lahat dahil lahat po ng mga basurang hindi natin itatapon ng maayos ay tatangayin po talaga nitong tubig ulan patungo dito sa ating drainage tunnel.
Binaha rin ang San Luis Aurora. Nagbayanihan ang mga residente sa gitna ng pagbaha. Nagtulong-tulong silang buhatin ang mga maliliit na kubo na inilipat sa mas mataas na lugar ayon sa mga residente. Ginawa ang mga kubo para iparenta sa mga nagpipiknik sa lugar ngayong Semana Santa. Dahil din sa matinding pag-ulan, umapaw ang Abuan River sa Ilagan, Isabela. Ang isang kotse lumubog sa tubig. Naiahon naman ang sasakyan bago tuluyang tangayin ng tubig. Para sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon at GMA Integrated News, Claire Lacanilaw, nakatutok 24 oras.
Filipinos do not yield. Yan, hindi maduduwag ang Pilipinas, sabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga agresibong hakbang ng China tulad ng pinakahuling pagbomba ng China Coast Guard sa barko ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Sa mga susunod na linggo, magkakaroon ng tinawag niyang proportionate, deliberate at reasonable na sagot ang Pilipinas sa aniyay iligal at delikadong pag-atake ng China. Sabi pa ng Pangulo, hindi naghahanap ng gulo ang Pilipinas pero hindi naman daw basta-basta lang mananahimik ang bansa. Nakipag-ugnayan na rin aniya ang Pilipinas sa ating mga kaalyado sa international community at nag-alok sila ng tulong para maprotektahan ang ating soberenya. Ayon naman sa China, Pilipinas ang nag-udyok umano sa nangyaring insidente sa Ayungin Shoal. Sumagot lang daw ang China sa makatwirang paraan. Kahapon, magkausap sa telepono sina US Defense Secretary Lloyd Austin III at Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Napagkasunduan nila na mas paigtingin pa ang bilateral relations ng Pilipinas at Amerika. Nagkasundo rin daw silang makipag-ugnayan sa iba pang mga bansa para tulungan ang Pilipinas sa issue sa West Philippine Sea.
Balita mula sa Angeles, Pampanga, sugatan ng isang lalaking nagpepenitensya matapos suntukin at hampasin ng 2x2 sa ulo. Nagpepenitensya sa harapan ng simbahan noon ang biktimang si Christian Pintoy nang sugurin siya ng dalawang lalaki. Kita sa CCTV footage ang pagsugod ng dalawang lalaki. Sinuntok at hinampas ng 2x2 si Pintoy. Isinugod agad sa ospital ang biktima na nakaranas ng pagkahilo at panghihina. Base sa investigasyon ng pulisya, posibleng alitan sa pamilya o personal na galit ang motibo sa krimen. Sumuko na sa mga otoridad ang isa sa mga suspect na napag-alamang pinsan din ng biktima. Maharap siya sa reklamong frustrated murder. Wala siyang pahayag. Patuloy naman tinutugis ang isa pang suspect.
Bukas po isasagawa sa San Fernando, Pampanga ang dinarayong tradisyon ng pagpepenitensya at pagpapapako sa krus.
Inaasahang aabot sa 20,000 ang daragsa sa Barangay San Pedro Cutud bukas sa Biyernes Santo. Asahan na mas maraming pulis ang mag-iikot. Pinaghahandaan din ng mga otoridad ang inaasang mainit na panahon. May inilatag ng mga steel barrier sa mga tent at mga portalet na gagamitin. Kasama sa mga nagpapapako sa krus, si Ruben Enaje na ika-35 beses na niya ngayon taon. Minsan ang sinabi ng CBCP na bagaman hindi nila kinokondena ang pagpapapako sa krus, hindi rin nila ito iniendorso. Ayon pa sa simbahan, hindi na kailangang gawin ang literal na pagpapahirap sa katawan dahil sinakripisyo na ni Kristo ang kanyang buhay para sa ating kaligtasan.
Mga kapuso, sunog na naman. Ngayon pa man ding Fire Prevention Month. Isang residential area sa Parañaque City ang nasunog kanina. Nabalot ng makapal na usok ang bahagi ng Riverside 2 sa Barangay Tambo. Tumulong na ang ilang residente sa pag-apula ng sunog. Hindi bababa sa 10 bahay ang natupok ng apoy. Iniimbestigahan pa ng Bureau of Fire Protection ang pinagmulan ng apoy ayon sa mga rumesponding bumbero. Walang tao sa bahay kung saan pinaniniwalaang nagsimula ang sunog. Umabot ng 2 oras bago nagdeklara ng fire out.
Mga kapuso, posibleng magpatuloy pa rin ang mainit na panahon bukas, Biyernes Santo. Batay sa forecast ng PAGASA, posibleng umabot sa 36 degrees Celsius ang heat index sa Tuguegarao City. Hanggang sa 34 degrees Celsius sa Metro Manila, hanggang 33 degrees Celsius sa Puerto Princesa, 32 degrees Celsius sa Laoag, Ilocos Norte at Tagaytay City, 31 degrees Celsius naman sa Legazpi, Albay, at 27 degrees Celsius sa Baguio City. Sa Visayas po, posibleng umabot hanggang 33 degrees Celsius ang heat index. Sa Iloilo, 32 degrees Celsius naman. Sa Cebu, at 31 degrees Celsius sa Tacloban, Leyte. Sa Mindanao naman, posibleng umabot ng hanggang 35 degrees Celsius ang heat index sa Zamboanga, 33 degrees Celsius sa Davao, at 32 degrees Celsius sa Cagayan de Oro. Ingat po tayo mga kapuso, maging handa sa matinding init ng panahon. Libo-libong deboto po ang sumali sa taunang Alay Lakad papuntang Antipolo Cathedral ngayong Huwebes Santo. Ang latest doon sa Pagtutok Live ni Ivan Mayrina. Ivan?
Sandra, hanggang 7 milyong tao inaasahan ng lokal na pamahalaan ng Rizal na lalahok sa Alay Lakad, isang tradisyon na panata ng maraming debotong Katoliko tuwing Huwebes Santo. Dakong alas 3 pa nga lang kanina ay nagsimula ng ilan sa bahagi ng Ortigas Avenue na nasa bayan natin. Ang ilan galing pa sa mga karatig na lalawigan ng Cavite at Laguna. Sandra, hindi birong sakripisyong panatang ito. Unang-una, sinukat natin ang distansya mula sa kanto lang ng Ortigas at C5 at umabot ito ng 12 kilometro. Ikalawa, hindi rin birong init. 34 degrees ang aktual na temperatura ngayong hapon, pero ang damang init papalo na hanggang 42 degrees Celsius ayon sa PAGASA. At ikatlo, hindi lang patag kundi paahon ang ruta. Pero hindi ito iniinda ng mga nakausap natin.
Parang inialay mo yung araw na to para sa Panginoon.
Medyo umasenso ng konti.
Sa ruta na rin naman ang mga libreng patubig at may libreng pagkain din ng ilan mula sa mga lokal na pamahalaan, mga barangay at mga pribadong grupo. Mahigit 2,000 tropa naman ng gobyerno idineploy para magbantay sa seguridad. Ipinwesto sila sa mga strategic locations at meron din namang sumama sa Alay Lakad. May mga naka-install ding CCTV camera para ma-monitor ang buong aktibidad. Minamatyagan din ng mga mananamantala ngayong Semana Santa. Gwardyado rin ang Antipolo Cathedral na taon-taong dinarayo lalo tuwing Holy Week. Sandra, habang lumalalim ang gabi ay parami na ng parami ang mga nakikita nating dumadagsa dito sa Antipolo Cathedral na isa na ngayong International Shrine. At yan ang latest mula sa Antipolo. Ivan Mayrina, nakatutok 24 oras. Balik sa iyo, Sandra.
Maraming salamat sa iyo, Ivan Mayrina.
Samantala, na-inquest na ang force multiplier na naaresto dahil umano sa pangingikil sa mga nasitang motorista sa checkpoint sa Cebu City. Ayon kay Police Colonel Gerald C. D. ng PNP Integrity Monitoring and Enforcement Group Visayas Field Unit, nagpanggap na pulis ang naturang force multiplier. Nakalusot siya dahil nakasuot ng pampulis na uniforme at vest. Dalawa rin daw ang pulis na kasabwat ng naarestong force multiplier. Ayon sa PNP IMEG, sasampahan sila ng karampatang reklamo. Sa ngayon, hindi pa rin natatagpuan ang natangay na motorsiklo.
Buhay rin po ang iba pang tradisyon sa mahal na araw tulad na lang ng pagsasagawa ng Visita Iglesia na kayang-kayang makumpleto ang 7 simbahan sa loob lang ng Intramuros sa Maynila. Magkakalapit lang kasi ang mga yan kasama na ang Manila Cathedral, San Agustin Church na isang UNESCO World Heritage Site, at St. Matthew's Chapel sa loob ng BIR Building.
Nariyan din ang tradisyon ng pabasa na buhay sa ilang bahagi ng lungsod ng Zamboanga. Ang pabasa ay ang pagsasalaysay ng buhay ni Hesukristo sa paraan ng pag-awit. Meron ding mga debotong umaakyat sa 14 Stations of the Cross sa lungsod. Layo ng Stations of the Cross na magbalik tanaw at magnilay sa naging pagpapakasakit ni Kristo sa krus.
Visita Iglesia, pagdarasal, o kahit sa simpleng pagtulong sa kapwa. Ilan lang ito sa mga sakripisyo at tradisyon ng Kapuso Stars ngayong Semana Santa. Si Glaiza De Castro, ginagamit ang panahong ito upang humingi ng tawad sa Panginoon at alalahanin ang pagdurusa ni Hesukristo.
With our busy schedule, minsan nakakalimutan mo, na-overlook mo na mag-reflect and maging thankful din. Minsan parang nangingibabaw yung pagod, 'di ba? Yung stress. Pero it's always important to find time para mag-look back dun sa mga nangyari.
Sabay-sabay naman nagdarasal ang pamilya ni Lexi Gonzales.
Naniniwala ako na this is where our salvation started. So it's important to commemorate it, mag-reflect, magnilay-nilay. And hopefully, after nito, eh, gumana ang ating mga kalooban, syempre, and we repent.
Ibang paraan ng Visita Iglesia naman ang nakagawiang tradisyon ng pamilya ni Kelvin Miranda.
Bumabiyahe kami, minsan nagmumotor sa kung saan with ano naman, cautions naman. Hindi naman yung reckless ride. So parang mas more on ine-enjoy lang namin yung feeling ng payapa ang paligid.
Kung nakagisnan na ng pamilya ni Rocco Nacino na magbakasyon tuwing Semana Santa, this year, time to slow down and reflect muna raw sila.
It's time to rest muna <laughs> dito sa bahay. Oo. Just enjoy time with my son and the family and recharge.
Sumusunod daw si Ken Chan sa fasting at abstinence bilang tradisyon nilang pamilya tuwing Semana Santa at ang kanila raw pinagsasaluhan.
Ginataan bilo-bilo. Hindi mawawala yan pag Holy Week. Sinukmani or yung kakanin. Because hindi tayo pwedeng kumain ng mga meat. So kumakain tayo yung mga fish or yung mga kakanin or mga sweets lang muna.
Para sa GMA Integrated News, Katatibayan, nakatutok 24 oras.
Pagkakataon din para sa ilan ang Holy Week break para magpahinga at magbakasyon.
Kaya bukod sa mga simbahan, dinaragsa rin ang mga beach at ibang pasyalan.
Sa halagang 20 pesos, mae-enjoy na ang River Resort sa Barangay Iraya Sur sa San Vicente, Camarines Norte. Atraksyon din doon ang Mananap Falls.
Pwede ring bisitahin ang isang beach resort sa Barangay Balogo sa Pasacao, Camarines Sur. Paalala ng mga otoridad sa mga turista, bantayang maigi ang mga gamit. Huwag ding papayagang mag-swimming ang mga lasing.
Nako po. Samantala, Sandra, mga kapuso, sa Boracay naman, bukod sa White Sand Beaches, pinupuntahan din ang Balabag Church. Magkakaroon ng Stations of the Cross sa beachfront bukas po, Good Friday. At yan ang mga balita ngayong Huwebes Santo. Ako po si Emil Sumangil.
Ako naman si Sandra Aguinaldo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami, 24 oras.